Yung ebanghelyo na narinig po natin ay patungkol sa discipleship. Pag sinabi pong discipleship, may kinalaman po ito sa pagsunod. Mga minamahal na kapatid, marunong ka bang sumunod? Siguro yun ang unang tanong na napakagandang tanungin natin. Bilang anak, bilang tatay, bilang nanay, marunong ka bang sumunod? Mahalaga po ito. He who cannot be a good follower cannot be a good leader. Si Aristotle po yun. Ibig sabihin, kung hindi siya marunong sumunod, hindi rin ito magiging mahusay na leader. Sa mga anak, ganun din po. Kung hindi kayo marunong sumunod sa inyong mga magulang, eh baka that marks the kind of parents you would become also pagdating ng panahon. Amen. Tingnan natin yung istruktura ng ebanghelyo na narinig po natin. Tatlong bagay ang mahalaga. Una, think the way God thinks. May kinalaman po sa pagpapalit ng mindset. No? Think the way God thinks. That's number one. Number two, you let go and let God. And number three, the way of Christ is the way of the cross. Amen. Isa-isahin po natin ito. Mga minamahal na kapatid, pinagalitan ng Panginoong Yesus si Pedro. "Lumayo ka, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Mga kapatid, ano kayang ibig sabihin nito? Remember, sinabihan na sila ng Panginoon kung ano ang mangyayari. At sinabi na sa kanila ng Panginoon, Jesus was already preparing for them kung ano yung pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus. And Peter was reacting. Pero sabi sa kanya ng Panginoon, "Lumayo ka, Satanas." Anong ibig sabihin nito, mga minamahal na kapatid? Ang ibig sabihin po nito, ang pagiging disipulo is to have the mind of Jesus. Ang makita ang ating buhay from God's point of view. Tingnan mo, hindi sa kaisipan ng tao, kundi sa kalooban at kaisipan ng Diyos. Kaya nga, you have to change the mindset. At the mindset should be that mindset that belongs to God. And that is the sukatan of everything. Amen. Ang gabay mo sa buhay ay ang hanapin ang kalooban at kaisipan ng Diyos sa mga pangyayari sa buhay mo. Amen. Because God speaks to you in every situation, whether good and not so good. Amen. Kaya nga po, Sinabihan ni Jesus yung kanyang mga disciples sa Ebanghelyo na narinig po natin, hindi ang pag-iisip ng tao ang sukatan, kundi ang kalooban at ang kaisipan ng Diyos. Amen. Tumulad tayo sa Kanya kung paano mag-isip. At kapag ganun daw po ang mangyayari, since this is coming from the point of view of God, we see better things. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. In other words, mga minamahal na kapatid, hanapin ang kalooban ng Diyos dahil iyon ang tiyak na mas mabuti sa anumang galing ng tao. Amen. Pangalawa, you let go and you let God. Amen. Ano po ang ibig sabihin nito? Sa salita ni Jesus, kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Dear friends, brothers and sisters in the Lord, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Mahirap po yan. Na? This requires so much humility. Mahirap po yan. Na? Ang hirap mag-practice ng kababaang loob. Kumbaga, you let go of something that you know, you let go of something that you think you're best for that, and you let go of that, that's difficult. And it is not very easy to let go of something na palagay mo ay expert ka. Amen. Mga kapatid, alam niyo pong lahat ang ibig sabihin ng Marites. Yes or no? Mga kapatid, luma na po yan. Huli ka na. Marites is already passé. No? It's a thing of the past. Pero meron pong bago. And you know what that thing is? Yung bago? Ito po. Tapos na ang panahon ni Marites. Panahon na ni Piling. Alam niyo po kung ano ibig sabihin ni Piling? Feeling mo, mas magaling ka. Feeling mo, mas maganda ka. Feeling mo, mas mahusay ka. Feeling mo, mas mataas ka kaysa sa iyong kapwa. Kaya ang bago ngayon, si Piling, pinalitan na ni Piling si Marites. Amen. Sabi mo sa katabi mo sa kanan, si Piling ka ba? No. Mahirap po yun. Kasi you feel you are better doon sa kapwa mo. And because that is what you feel, feeling mas magaling ka, mga minamahal na kapatid, the danger is this, minamaliit mo ang iyong kapwa. Amen.
You may be able to appreciate and acknowledge what you have, pero don't make yourself feeling that you feel you are always better than other people, because that is wrong. You may have the gifts, but remember also, there are things that you have that I may not have. There are things that I have that you may not have, because all of us are gifted and we have received gifts from the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yun po yung ibig sabihin ng limutin ang ukol sa sarili. If you think you're right, hanapin mo yung kalooban ng Diyos. If you think this is the best way, hanapin mo yung kalooban ng Diyos, sapagkat ang sukatan ay ang kalooban ng Diyos. Amen. Mga kapatid, luma na si Marites, si Piling na, si feeling mo. Pangatlo, mga minamahal na kapatid, the way of Christ is the way of the cross. Alam niyo po tayong mga Pilipino, very negative in so many things and in so many ways. Bakit ho? Bakit natin sinasabi ito? The way of Christ is the way of the cross. Mga minamahal na kapatid, let me remind you, ang krus na ito, kung saan nakapako si Kristo, ay tanda ng kanyang walang hanggang pag-ibig sa tao. And not only that, tanda ng kanyang kayang ibigay sa tao. Ang krus na ito ay tanda ng pag-ibig ng Diyos at tanda ng tagumpay ni Jesus para sa atin. Amen. Kaya nga palaging may krus sa ating pananampalataya. Nung bininyagan ka, tinatakan ka ng krus. Kahit po pag ililibing na tayo, bilang parangal sa isang Kristiyano Katoliko na namatay, inilalagay sa kanyang kabaong ang tanda ng krus. Sapagkat ang krus ay tanda ng tagumpay ng Diyos, tanda ng pag-ibig ng Diyos para sa tao. Amen. Sabihin nga po ninyo sa katabi ninyo, mahal ka ng Diyos. Ayaw nyo namang sabihin. Sabihin na lang po ninyo sa katabi ninyo, mahal ang bigas. Ito yung mas malakas, no? Let's be more positive. And the positive thing is this, hindi yung mahal ang bigas, kundi mahal tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon.
The way of Christ is the way of the cross. Kung minsan, napaka-negatibo natin, what we remember are the not so good things. Pagkatapos yun ang paulit-ulit na sinasabi natin. Pagkatapos sasabihin sa atin, pag tinanong ka, ano bang pumapasok sa isip mo kapag sinabing krus? Alam mo, ang sasabihin ng isang Pilipino, negatibo. Father, krus ko yung itong asawa ko eh. Sasabihin ng tatay, Father, alam mo, ang krus ko, itong anak ko eh. No? No. If ever you think that way, don't worry. Because that is the way of Christ. And if you say that your husband is your cross, then your husband is your way to triumph. Your husband is your way of expressing the fullness of life, the fullness of life, just like what the Lord did for all of us. Amen. The way of Christ is the way of the cross. Amen. Kaya nga, sabi natin, from beginning to end, from womb to tomb, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear brothers and sisters in the Lord, the way of Christ is the way of the cross. To be a disciple, to be a good disciple, kailangan we have to think the way God thinks. Two, you have to let go and to let God. The way of Christ is the way of the cross. Amen.